Tol.
Ay, magandang umaga, Cecil. Magandang umaga sa ating mga tiga-subaybay, lalong-lalo na po sa Cebu at sa Dagupan at sa Kabikulan ngayong mainit na umaga. Mamaya, mainit na, Cecil. Magandang umaga sa inyo lahat.
Yeah. At magandang umaga.
Ito po si Senator Tolentino.
Magandang umaga lalo na, Sentol, sa ating mga kababayang manggagawa. Yan.
Opo, nasa Baguio dapat ako ngayon.
Dahil.
Hindi ako nakatuloy. Meron tayong jobs fair sa Baguio City sa mga manggagawa. Mayor Magalong, pasensya na, pero nandyan po lahat yung mga tao ko ngayon sa Baguio City para po sa isang jobs fair sa Baguio City.
Oo nga pala, kabi-kabila yung mga jobs fair sa iba't ibang panig ng bansa, Sentol, ngayong araw.
Correct. Oo.
Oo.
Labor Day, May 1.
Oo, bilang bahagi nga po ng paggunita sa araw ng paggawa ngayong araw.
At saka ang daming piyesta ngayon, St. Joseph the Worker. Ang daming piyesta, kaliwat kanan din po ngayon sa buong Pilipinas.
Oh, oo nga pala, Mayo na, no?
Oo.
Buwan na nga pala na Mayo.
St. Joseph the Worker.
Ayun, Pista ng Saint Joseph the Worker. Ayun, Sentol.
Correct.
Oo, at kahapon, Sentol, nako, nababanggit mo yung mainit na panahon, yung mga sasama mamaya sa mga kilos protesta ngayong Labor Day, eh ang forecast, Sentol, ng PAGASA ngayong araw, 35 mga lugar, yung pwede raw na makaranas ng dangerous level na heat index. Yun.
Ayun na.
Kahapon, eh, nasa 34 na mga lugar yung nakapagtala ng dangerous level na heat index. At kasama po dyan ang Metro Manila. Yun.
Nako, kaya ingat-ingat po tayo ngayong araw na ito. Mamaya makakapanayam natin ang Secretary of Science and Technology para mapaliwanag din ng kaunti yan. Kahapon nag-hearing kami sa Senado tungkol dyan at marami pang ibang issues.
At kahapon din, yung panukalang batas na iyong isinusulong, Sentol, kaugnay ng pagdaragdag ng mga regional trial court sa bansa.
Ay, naka-approve na po tayo kagabi, mga alas 7 ng gabi, mga 12 batas po yun na-approve on second reading.
Ayun.
Siguro next week yung another 12. Ano po yan? 24 po yan sa buong Pilipinas para po mas madali ang access sa mga husgado. So, abangan po natin next week, baka makumpleto ko yung 24 na batas na ma-approve. Record-breaking din po yan. Kung may record-breaking na init, record-breaking din po yan na 24 na batas kaagad.
Wow. At ibig sabihin, Sentol, pag naisabatas yan ng tuluyan, eh magkakaroon ng mas mabilis, ano, mas magiging efficient yung.
Yes. Marami kasi mga lugar tayo na walang husgado, gaya ng Dinagat Island, Silang Cavite, ang daming tao pero walang husgado. So, yun po yung matutulungan yan.
Ayun, Sentol. Anyway, bago tayo lumalim sa ating talakayan, Sentol, eh, puntahan na po muna natin ang ating mga headlines.
Mga headline.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Lhuillier. Basta kwarta padala, mag-M Lhuillier na. Lahat sigurado. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Tecnogas Technique Kitchen Appliances. Tecnogas Technique is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Tecnogas Technique appliances. Tecnogas Technique, your cooking partner. That's the Tecnogas Technique.
Mga malalaking balita, pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita ngayong 1 ng Mayo, araw ng paggawa, mababang presyo ng bigas isinusulong ng Kamara.
DWIZ Balita.
Alokasyon sa tubig mananatili sa harap ng matinding init ng panahon. Mga mag-aaksaya ng tubig posibleng pagmultahin.
DWIZ Balita.
Kaso ng heat-related illnesses sa mga bata umabot na sa 67 ayon sa DOH.
DWIZ Balita.
Tatlo katao patay sa karambola ng mga sasakyan sa Quezon City. Bus driver na sangkot sa aksidente, inisyuhan na ng show cause order ng LTO.
DWIZ Balita.
Paggamit ng e-vehicles bilang pampublikong transportasyon, matatagalan pa ayon sa DOE.
DWIZ Balita.
At pagbalik sa lumang school calendar, ipinanawagan ng DepEd kay Pangulong Marcos.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang TOL. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Sa detalye ng ating mga balita, sinisikap na ng mababang kapulungan ng Kongreso ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Yan ang inanunsyo ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez para maibalik sa National Food Authority ang kapangyarihan na makapagbenta ng mas murang bigas. Ayon kay Speaker Romualdez, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nag-utos na pababain ang presyo ng bigas sa merkado, kaya target na mabawasan ng 10 pesos hanggang 15 pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas o gawing 30 pesos kada kilo mula sa kasalukuyang 40 pesos pataas kung saan ang NFA ang magbebenta nito sa taong bayan sa Hunyo. Sinabi pa ng opisyal na misyon din nila ang pagpapatupad ng 20 pesos kada kilo ng bigas kung maamyendahan ang RTL. Ngunit talagang mataas ang halaga ng bigas sa world market. Samantala, handa namang makipag-ugnayan ng Kamara sa tanggapan ng Pangulo para masertipikahang urgent ang panukala upang maipasa ito bago ang sine die adjournment ng Kongreso sa Mayo.
DWIZ Balita.
Oh, sana magtuloy-tuloy yan, ano, Sentol, yung gagawin ng Kamara na pag-amyenda sa RTL para mapababa ano yung presyo ng bigas.
Yes. At saka yung mahabang usapin to para patungkol sa NFA at siguro pag-akyat sa Senado, yung counterpart measure eh mapapabilis din.
Ayun, oo, kasi kung compared mo last year, ang ilang 30% yata ang itinaas ng presyo ng bigas eh, Sentol, eh, hindi na bumababa sa 50 pesos kada lasa rin ang kasalukuyang presyo.
Correct. At nakikita natin yan sa mga palengke report natin. Mamaya makikita natin yan, Cecil.
Yes, Sentol. Samantala sa iba po mga balita, naku, welcome development po ito dahil wala na pong balak ang National Water Resources Board sa ngayon na bawasan ang alokasyon ng tubig sa Maynilad at Manila Water mula Angat Dam ngayong araw hanggang Mayo 15. Yan po ang inanunsyo ni Environment Undersecretary Carlos Primo David kung saan mananatili sa 50 cubic meters per second ang water allocation. Paliwanag ni Undersecretary David, ito ay para matiyak na sapat ang supply ng tubig sa dalawang concessionaire para maiwasan ang water interruption. Dagdag pa ng DENR, magkakaroon ng 1 cubic meter per second na water allocation ang Maynilad mula National Irrigation Administration para matugunan ang demand sa tubig ng mga consumer.
DWIZ Balita.
Maigi naman kung sa ganun, ano, Sentol, mananatili ang kasalukuyang alokasyon ng tubig. Ibig sabihin, maiwasan yung water interruption.
Correct. Hinihintay natin yung Agua de Mayo. May sinasabing Agua de Mayo. Kung uulan talaga ngayong Mayo para madagdagan na yan at maibsan din tong init ng paligid natin.
Oo nga.
Cecil.
Yes, oo nga, Sentol. At napag-uusapan po ang paggamit sa supply ng tubig, eh pag-aaralan ng Department of Natural Resources o ng Department of Environment and Natural Resources kung maaaring parusahan at pagmultahin ang mga hindi magtitipid ng tubig. Yan po ang inanunsyo ni DENR Undersecretary Carlos Primo David kung saan magiging istrikto ang gobyerno kapag naging critical na ang water level ng bansa. Gayunman sa unang 2 linggo ngayong buwan, pakikiusapan muna ng pamahalaan ang publiko na magtipid ng tubig. Kaugnay nito, nakikipag-ugnayan na ang DENR at Metropolitan Water Works and Sewerage System sa Department of Interior and Local Government para bantayan ang mga aksyong nakakaaksaya sa tubig.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, naitala ng Department of Health ang 67 kaso ng heat-related illnesses sa mga individual edad 12 hanggang 21. Ayon kay Dr. Vito Roque ng Epidemiology Bureau, naiulat ang mga nasabing kaso sa pagsimula ng taon hanggang nitong Lunes, Abril 29. Kabilang sa mga ito, isang estudyante sa Ilocos Region na nakaranas ng hirap sa paghinga dahil sa matinding init. Habang iba pa sa Central Visayas kung saan halos 40 estudyante ang nakaramdam ng pananakit ng tiyan, hyperventilation at palpitation sa gitna ng performance para sa isang street dance competition. Dahil dito, nanawagan si Dr. Roque sa mga paaralan Na iwasan muna ang pagsasagawa ng outdoor school activities o iba pang programang mabibilad ang mga estudyante sa init ng araw.
DWIZ Balita.
Tanggap po tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Mungkahing 4-day work week, band-aid solution lamang umano ayon sa isang dating kongresista. Ang report mula kay Patrol Number 11, Tina Nolasco.
Tinawag nga ni dating Bayan Muna Representative Ferdinand Gaite na band-aid solution lamang ang panukalang 4 na araw na pasok kada linggo bilang solusyon sa hirap ng mga empleyado sa pagbiyahe at matinding init ng panahon. Ayon kay Gaite, magdudulot lamang ng problema sa kalusugan, negatibong working condition at hirap sa araw-araw na pagbiyahe ang nasabing rekomendasyon. Anya, higit na kailangang bigyang pansin ang working condition, pagkakaroon ng monitoring sa kalusugan ng mga manggagawa at pagtiyak sa ligtas at maasahang serbisyo sa transportasyon. Higit pa nito, dapat bigyang prioridad ng pamahalaan ang kapakanan ng mga manggagawa at magbigay ng konkretong solusyon sa problema, hindi ang paglaruan ang schedule ng trabaho. Una nang inihayag ng Civil Service Commission na pwedeng magpatupad ng 4-day work week basta aabot pa rin sa 40 ang bilang ng oras ng trabaho kada linggo o katumbas ng 10 oras kada araw. Ito si Patrol 11, Tina Nolasco para sa Himpilang May Todong Lakas DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, nag-issue na ng show cause order ang Land Transportation Office laban sa driver at may-ari ng bus na nakabangga sa ilang motorsiklo at van sa Quezon City na ikinasawi ng 3 katao at 17 iba pa na sugatan. Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza II, suspendido na ng 90 araw ang lisensya ng driver habang inalarma na ang Nissan bus na may plakang TXY 610. Kaugnay nito, may inihahanda ng kaso ang Quezon City Police at LTO laban sa bus driver na si Rolly Canapi Pascua. Pinadadalo rin ng kagawaran ng driver at may-ari ng bus sa pagdinig ng LTO National Capital Region Office sa Mayo 9.
DWIZ Balita.
Aminado ang Department of Energy na matagal-tagal pa at mahaba-haba pa ang panahon na bubunuin nila para maipatupad ang isinusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paggamit ng electric vehicles sa buong bansa. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Energy Undersecretary Felix William Fuentebella na sa kanilang pulong kay Pangulong Marcos kahapon, inireport nila na hanggang nitong nakalipas na taon, mayroon lamang 7,000 e-vehicles sa bansa mula sa kabuang 14 na milyon na mga nakarehistrong sasakyan. Sa ilalim ng Electric Vehicle Industry Development Act, inaatasan ng DOE na itaguyod at isulong ang e-vehicles.
DWIZ Balita.
Tanggap muli tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan.
Dating school calendar, target na ibalik sa susunod na taon. Report mula kay Patrol Number 19, Celi Ortega Bueno.
Target ng Department of Education na paikliin ng 2 buwan ang school calendar sa susunod na taon bilang bahagi ng mas agresibong panukala para maibalik na sa dati ang school calendar kung saan ang bakasyon ng mga mag-aaral ay buwan ng Abril at Mayo kung kailan matindi ang init na nararanasan. Bagamat ang sinusunod ng DepEd ay 2-year timeline para sa gradual o dahan-dahang pagbabalik sa old calendar kung saan ang pagbubukas ng klase ay buwan ng Hunyo at nagsasara sa buwan ng Marso nang hindi kinakailangan mabawasan ang araw ng bakasyon ng mga estudyante at mga guro. Pero sa gitna ng mga panawagan na agaran ng ibalik sa dati ang school calendar para maiwasan na may klase sa panahon na matindi ang init, sinabi ni DepEd Assistant Secretary Francis Bringas sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education na nagpresenta na sila ng ilang alternatibong timeline sa Office of the President. Kabilang na nga rito ang mas agresibong alternatibo, ito ay ang tapusin ang klase sa buwan ng Marso sa susunod na taon. Mas maaga ito ng 2 buwan kaysa sa nakaschedule na pagsasara ng klase. Hiniling ng DepEd sa committee na hayaan muna si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na masusing pag-aralan ang kanilang isinumite na agresibong timeline para sa pagbubukas at pagsasara ng klase sa susunod na taon kung saan ay target na nga na ibalik sa dating school calendar kung saan magbubukas ang klase sa buwan ng Hunyo. Ito sa Patrol 19, Sally Ortega Bueno para sa DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Kaugnay pa ring balita, nanawagan ng Department of Education kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pamamagitan ng isang liham para mapabilis ang transition sa lumang school calendar. Ayon kay Education Assistant Secretary Francis Bringas, nakasaad sa liham ng DepEd kay Pangulong Marcos ang agresibong panukala para maibalik sa dating school calendar ang susunod na school year 2024 hanggang 2025 na magtatapos sa March 2025. Ginawa ni Assistant Secretary Bringas ang pahayag sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education tungkol sa epekto ng sobrang init na panahon sa pag-aaral ng mga estudyante at inilatag din ng opisyal ang dalawang school year timeline sa pagbalik sa June to March na school calendar. Sa ilalim ng proposal, magtatapos ang school year 2024 to 2025 sa May 2025, magtatapos naman ang school year 2025 to 2026 sa April 16, 2026, habang balik na sa dating schedule ang school year 2026 to 2027 kung saan magsisimula ang klase sa Hunyo ng 2026 at magtatapos sa Marso ng 2027.
DWIZ Balita.
Oh, it makes sense talaga na mapabilis yan, Sentol, ano, yung pagbabalik sa lumang school calendar.
Oo. Yeah, kasama ako sa hearing kahapon. Kasama ako sa hearing dyan kahapon at isa po yan sa mga binuksan natin. Napag-alaman natin na yung palang Task Force El Nino, hindi pala lahat. Konti lang na agencies.
Oh.
Kaya yung mga tinatanong ko, yung Department of Tourism, bakit hindi nakakabigay ng mga abiso, ganun din yung DepEd.
Mhm. Mhm.
Eh sila pala pinatatawag lang. Kahapon ko nalaman yon.
Ah, hindi sila mismong bahagi ng Task Force El Nino.
Yes, oo.
Ayun. Eh, itong DepEd kaya, Sentol, kasi may mga...
Hindi rin, hindi rin.
Oh. Mhm.
Pinatatawag din lang sila.
Mhm.
Nalaman ko yun doon kahapon kasi sinasabi ko, bakit hindi kagad ito lumalabas? Eh, kasi tinatawag lang sila. So ito siguro yung mga dapat mabago, yung mga agencies na involved talaga, yung tourism, agriculture, education, dapat talagang kasama yun doon.
Mhm. Mhm. Oo, mamaya malaman din natin yan kay DOST Secretary Solidum. Kasi mukhang bagong norm na eh, yung ganito mga extreme weather events, Sentol eh. So, kailangan...
Tinanong ko rin kung mauulit yan next year.
Mhm.
Hindi pa nila alam. Kasi kung maulit yan next year, tama lang yung paglilipat ng school calendar. Kung ito ay weather abnormality lang ngayon 2024, eh baka iba yon.
Yes. Yes, Sentol. Kaya lang last year, ganito rin ang ano eh.
Yes, kaya matatanong natin kay DOST Secretary mamaya.
2023, ganito rin yung... Yes, Sentol. At samantala, sa punto pong ito, eh, bigyan daan po muna natin ng commercial break. Ang oras po sa buong Pilipinas.
This time check is brought to you by
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool.
This time check is brought to you by